Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan habang mga Laker fans ay nagdidiwang sa magkakasunod na 40-point game ni Luka Doncic. Ang mga fans naman ng Dallas Mavericks ay nag-aalala sa long-term na kalusugan ng kanilang stars Kyrie Irving and Anthony Davis. Sa nakaraang laro nga ay nagtamo ng Achilles injury si Anthony Davis at sa ngayon ay hindi pa nagsasalita ang Mavs kung gaano ba katagal na out si AD at kung maglalaro man ito ay kung may minutes restriction ba ito. Habang namomroblema nga ang Mavs kay Anthony Davis ay nag-a-average si Luka ng 45.3 points, 11.7 rebounds, and 7.7 assists per game sa first 3 games sa season na ito. Sila lang nga ni Wilt Chamberlain sa history ng NBA ang gumawa ng tatlong magkakasunod na 40-point game to start the season. Imagine, nakita ni Nico Harrison na gumawa si Luka ng 73 points on 25 of 33 shooting sa field, 60 points, 21 rebounds, and 10 assists. Nakita niya ito na maging top 5 MVP candidate ng limang magkakasunod na taon sa edad na 25 years old at dalhin ng Mavs sa NBA Finals at naisip niya na i-trade ito para sa declining, injury-prone and aging Anthony Davis. Ang nakita nga ng Mavs kay Luka Doncic ay wala pa sa kanyang prime at all-time great level na din ito. Kumbaga patikim pa lang nga ito mga kaibigan ng kanyang prime at ngayon ay nakikita na natin ang Luka Doncic na nasa kanyang prime na at the age of 26 years old. And easily we can argue na siya ang best player in the world ngayon base sa mga stats na ginagawa niya na talaga namang historic. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Kawhi Leonard at sa Los Angeles Clippers. Sa game kahapon laban sa New Orleans Pelicans ay vintage Kawhi nga napanood natin. Nagtala siya ng 34 points, 5 rebounds, 5 assists and 6 steals on 11 of 16 shooting sa field at kasama dyan ang game winner na talaga naman dumurog sa mga puso ng mga fans si Zion Williamson at ng New Orleans Pelicans. Buong game nga ay lumalaban sila, subalit tinapos ng ito ni Kawhi sa isang swabeng long 2 para idagdag sa kanyang highlights na may napakadami ng game winners. 24 points, 5 rebounds and 14 assists din ng former league MVP James Harden, 16 points Derrick Jones Jr. at 14 points, 11 rebounds si Ivica Zubac. Sa ngayon, ang Clippers ay disente ang pinapakita. May record sila na 3 wins and 2 losses. Nananatiling isa sila sa mga top contenders sa West. Subalit ngayon nga ay hindi mo pa talaga masasabi kung sino ang elite team sa West dahil may mga nanggugulat nga na tulad ng San Antonio Spurs. May mga below expectations din na pinapakita tulad ng Dallas Mavericks at Houston Rockets. May ilan din na may mga major injury na kinakaharap tulad ng Minnesota Timberwolves kay Anthony Edwards at Phoenix Suns kay Jalen Green. So malaking bagay nga ang kalusugan ng Clippers moving forward sa magiging estado ng kanilang team. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?